Meron nga magandang pinapagawa itong si Coach JJ Redick dito nga kay Bronny James na makakatulong sa kanya sa Lakers. Pero bago natin yan pag-usapan ay eto muna nga ang mga balita dito sa mga young player na ito na grabe ang expectation sa kanilang mga teams. Well, yan ay itong si Jonathan Kuminga, si Josh Giddey, pati na rin si Cam Thomas. And well, sa report nga dito ni Mark Stein ay itong tatlong young player na ito ay seeking a salary nga daw in the range of $30 million per year. Yan nga ang request neto ni JK, ni Giddey, pati na rin ni Thomas sa kani-kanilang mga respective teams. And well, obviously, ang kani-kanilang mga teams ay sa tingin nga nila ay hindi worth etong ganitong klaseng pera etong kanilang mga player na ito nang dahil hanggang ngayon ay wala pa nga rin ino-offer sa kanila. Merong in-offer dito kay Cam Thomas itong Brooklyn Nets, pero ang offer lang nila ay 2 years, 28 million US dollars, 14 million per year. Malayong malayo sa hinihingi ni Thomas na 30 million per year. At alam niyo ba itong si Cam Thomas, he believes that he is one of the best scorers in the NBA. At sa tingin niya nga daw ay he should be paid as one of the best scorers in the NBA. At ito nga ang current problem dito nga sa bagong CBA dito sa NBA nang dahil ang mga NBA teams ay talagang parang nasasakal lang nga at nare-restrict ng sobra na hindi nga gumastos sa kanilang mga players nang dahil kapag umabot nga sila dun sa first and second apron ay meron nga talagang matitinding consequences na talagang maapektuhan ang organisasyon ng mga teams na ito. Kaya nga ngayon itong mga NBA teams ay takot na bigyan ng malalaking kontrata ito nga ang kanilang mga may potential na young players. Anyways, ngayon ay pag-usapan na nga natin itong si Coach Redick at ang kanyang magandang pinapagawa dito kay Bronny James na makakatulong nga sa kanya hindi lamang sa paglalaro sa Lakers kung hindi sa kanyang NBA career. Balita nga sa report ng ESPN, JJ Redick wants Bronny to study the games of Davion Mitchell and TJ McConnell. Sabi nga dito, sa bawat possession nga daw na naglalaro itong dalawang player na ito, whether offensively or defensively, ay sila nga daw ay nakaka-impact nga daw pagdating sa mga plays with the defensive pick-up points, the disruption, being able to get downhill. I think nga daw ay nakita na natin itong mga ganitong klase na potential, flashes of it from Bronny. At para nga daw umabot sa next level itong si Bronny James gaya nila TJ McConnell pati na rin ni Mitchell ay kailangan na nga lang daw ng cardio fitness neto nga ni Bronny James. And definitely, napakaganda na itong advice na itong ni Coach Redick dito nga sa kanya batang player na si Bronny James. Alam naman na siguro natin na ganyan din naman ang nasa isip ni Bronny, maging two-way player na kung saan talagang every possession ay 100% ang ibinibigay, 100% effort every time. At yan ay maganda nga talagang gayahin neto nga ni Bronny James. And actually, di ba sinabi niya nga rin yan nung NBA Draft Combine interview na ang mga players nga daw nila Derrick White, Jrue Holiday, ang mga players na gusto niyang gayahin. At yun ay the same archetype neto nga nila TJ McConnell pati na rin ni Davion Mitchell na talaga nga namang all out 100% Effort on both ends of the court basta sila nasa loob ng NBA court. At kung maimo-model or maigagaya nga ni Bronny James ang kanyang paglalaro dito sa NBA, dito nga sa mga players na ganitong klase, ay for sure makikita natin na matagal na maglaro sa NBA, eto nga si Bronny James. Anyways, ano bang masasabi nyo dito, inyong opinion? Komento nyo lamang yan sa ating comment section.